evening. Yan, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Good evening, good day, good morning, good afternoon, good uh, night. Ayan. At dito tayo ngayon sa may area ng uh, Santa Cruz mga bayan, dito sa may Santa Cruz. Ito po ang uh, sitwasyon dito ngayon sa may Santa Cruz mga bayan. At uh, kung inyo nakita yung uh, ngayon ay uh, pista ng Nazareno mga bayan. At uh, hindi tayo makapunta doon sa may uh, Quiapo. Signal tayo. At maihatid dito sa inyo ang uh, sitwasyon dito sa may area ng Santa Cruz, Manila mga bayan. Kung inyo nakikita at inyo natatanaw. Ayan, no. Ay uh, doon, uh, pumunta ako banda doon sa may ano kanina, sa may Quiapo banda doon dito sa may duman ako dito sa may banda rito. Ay sir, ano. Ay walang signal talaga mga bayan doon. At hindi ka makaka hindi ka maka ano, hindi ka maka direkta makadiretso ng uh, Quiapo mga kabayan, ay talagang uh, sobrang sikip. Kaya minabuti ko na lang na dito na lang sa may uh, Santa Cruz banda kasi medyo maluwag dito. At uh, doon baka mamaya ay hindi natin masabi. Ay alam naman ninyo yung mga mapagsamantala ay mahirap na yung hindi halos, yung hindi ka halos makakagalaw mga bayan sa sobrang sikip. Tapos wala namang signal doon, uh, talagang uh, wala pa naman ang transla- translation, ah, translation mga bayan yung uh, Nazareno, wala pa naman sa Quiapo. At uh, medyo malayo pa. Kaya yung iba mga bayan nakita ninyo ay umalis, no? Umalis pa. At ang iba pumupunta doon. Pero sa ngayon mga bayan, ang sitwasyon dito ay grabe, masikip ang tao dito sa may uh, area pa lang ng Santa Cruz mga bayan papunta ng uh, Quiapo Church. Hindi na gumagalaw ang tao doon. At hindi tayo makapag-live doon dahil po sa una-una ay walang signal doon mga bayan. Mabuti dito nagkakasignal, no? Kaya pinapatay po yung ano, yung uh, signal kasi bago i-open ang signal sa mga sa ng mga cellphone mga bayan, kailangan naka, nakapasok na po yung Nazareno o yung uh, Nazarene sa may Ayan, uh, wala wala yung uh, signal mga kabayan. Ayan, at ito ang uh, sitwasyon dito sa may uh, Santa Cruz area mga kabayan. Ah, ito ang uh, epekto ng uh, pista ng Nazareno mga kabayan. Ang daming deboto. Grabe. Ayan na uh, idol. Yan, kaya hindi ako pumunta doon sa banda sa may uh, Quiapo idol kasi yan talaga yan talagang nalulod. Naka, hindi ako nakapa-idol kasi pa, hindi ako nakapa-idol kasi ano eh. Ba, yun na yung mga ano nakapaa oh. Ako hindi ako nakapaa, nakakumbat oh. <laughs> Nakakumbat. <laughs> Ayan, uh, talagang uh, walang signal talaga doon kaya mabuti dito. Grabe, mahina talaga signal. Uh, hindi po ako nakapaa idol, nakakumbat ako. Mami Iba, mega mega shout out, gandang umaga Rex T V. Ma mag-ingat kayo lagi. Ayan, may sunog pa ata. Ayan, may sunog pa ata. May duma. Ayan, uh, talagang uh, mahina talaga signal mga bayan, mahina yung ano, pinabat signal dito. Ah, sabi ni Mami Iba, uh, kung may uh, pamilya kayo sa California, ano? California, please uh, tawagan ninyo, uh, mag-evacuate na sila dahil sa tuloy na tuloy, tuloy pa rin ang sunog. Malawak uh, masyado ang uh, sunog, grabe. Ah, gano'n sa California. Dito dumaan din ang uh, ano dito, fire truck. Mukhang may sunog din dito sa sa <clears throat> dito sa Maynila, ano, sa hindi ko alam kung saan uh, parte o bahagi ng uh, Metro Manila ang may sunog. Ayan, sa lahat ng mga taga California, no? Ah, ano, mag-ingat lagi, may sunog pala doon. Ayan, grabe dito ay ano ng uh, pista ng Nazareno. Ayan, oh, nakapaa sila oh. Ayan na. Uh, grabe ang ano dito mga bayan, at walang ano dito. Pagka pumunta ka doon sa may banda papunta ng Quiapo, hindi po gumagalaw ang tao doon. Sobrang daming tao, hindi gumagalaw. Tapos walang signal, wala pong signal doon papunta malapit. Kaya dito na lang tayo sa may Santa Cruz area at makita po natin dito ay uh, ang dami ding tao mga bayan.
Yan, like-like naman dyan. Yan, mamaya mag-live ako sa may Esplanade mga bayan. Mag-live ako doon sa may Maestranza at saka sa may uh, Plaza Mexico. Dahil dito walang signal dito mga bayan, walang signal at mahina. Yan, at ito po ang update dito sa may uh, Santa Cruz papunta ng Quiapo mga kababayan. Wala pong signal doon sa may ano, uh, dito sa may banda Santa Cruz, walang signal. Tapos ang ano dito mga kababayan, no, ang sobrang dami ng mga deboto, hindi gumagalaw ang uh, pila doon. Pagdating, paglagpas mo ito nga sa may Plaza Pier na to, paglagpas mo dito, pagliko mo dyan, magano ka sa may uh, ilalim ng L R T mga bayan, halos wala nang galawan. Papunta doon sa Quiapo, wala nang galawan. Mga, dito sa kabila, ganun din. Kaya minabuti ko na lang na bumalik dito na site kasi nga uh, walang signal doon at pangalawa ay hindi gumagalaw mga bayan, walang, malayo pa naman ang uh, ano ang ang Nazareno mga bayan, malayo pa. Yan, mamaya sa may Plaza Mexico at sa sa Maestranza ay uh, magano ako, mag-live. Tapos sarado uh, ano mga bayan ha, uh, sarado ang uh, Esplanade sa mga ano natin, sa mga uh, kababayan natin na gusto mamasyal sa Esplanade mga bayan, sarado sa ngayon, bukas pa ang buksan. Ayan oh, may mga ano. Ayan. May ano mga bayan, mayroong sunog siguro mga bayan, banda roon. Ano? At hindi ay hindi po natin masabi kung anong uh, saan banda na may sunog kasi uh, marami ng uh, mga fire truck ang dumaan dito. California, grabe. Katakot yan na uh, malakas kasi ang uh, hangin, kaya lalo lumalawak ang uh, sunog sa bundok. Maraming uh, bahay ang uh, nasunog, uh, pina-evacuate na mga tao doon. Ah, sa, sa bundok pala siya. Ano siya, ma'am? Ano yung uh, bakit nasunog? Ano siya? Yung uh, dahil sa lakas ng init ng araw o ano ba yan? Talagang uh, nasadya o talagang nasunog lang talaga?
Yan, mag-ingat din po sa lahat-lahat ano, ano. Kasi ang uh, ano na ngayon ng mundo, no? Dahil din yan sa kagagawan natin mga mga ano, mga tao, kaya ganyan ang nangyari sa ating mundo. Oh, grabe mga bayan, dito ay uh, pista ng Nazareno. Yan, kahit papaano mga bayan, nagkaroon tayo ng signal. Ah, uh, ay grabe mga uh, loading loading lang talaga lagi mga bayan, kaya
Hindi, kuya.
walang ano, no? Walang signal.
Wala talaga, pinapatay nila.
Yan, talagang uh, nawawala ng signal mga bayan, nawawala ng signal.
Sana po ang prosesyon. Sana ang prosesyon.
Ayan, thank you very much Ma'am Emasyon, ano. Medyo malayo-layo pa yung uh, prosesyon ng uh, Nazareno mga bayan. Sabi ni man ni Ma'am Eve, yan na uh, check na saglit lang ha. Uh, against light eh. Yan, sabi ni Ma'am Eve, can check sa, yo, sa YouTube, uh, C B S News, Wildfire in California. Makikita mo ang lawak ng sunog. Ah, yun. Yan, uh, morning uh, Lord. Sabi naman ni Edward uh, Lachica. Uh, Idol, uh, Idol Edward Lachica, mega mega love shout out. Morning. Yan, uh, nakita naman ninyo dito ang sitwasyon dito sa may uh, Santa Cruz area mga bayan. Ay talagang uh, mahina ang signal uh, at walang signal talaga mga bayan. At doon papunta ng sa ng uh, Quiapo mga bayan, wala nang galawan doon, napakasikip na. Napakasikip mga bayan, kaya walang signal, tapos uh, masikip, kaya sa mga bayan. Yan, sabi ni Idol Edward Lachica, yan na uh, Ma'am Eve, uh, morning. Sabi niya man ni Ma'am Eve, yan na uh, mega love shout out Edward uh, Lachica, ingat lagi. Uh, mayroon pang mga ambulance sa mga bayan, no? Mukha atang may mga isusugod.
Yan, ingat uh, lang uh, dyan, Rex T V. Sabi ni Ma'am uh, Abe, ano, thank you very much, Ma'am Abe. Ay, grabe. Bayan, uh, talagang uh, sobrang uh, ano doon, sikip. Katulad dyan, no, uh, talagang uh, masikip. Uh, ngayon ay uh, ano lang sila, no? Ma medyo lumuwag ngayon mga bayan, medyo lumuwag. Grabe. Yan, at magano na tayo dito. Kuya, dito na ako, kuya. Walang signal. Ayan, uh, babalik ako sa may ano, sa may Maestranza mga bayan, at mag-live ako doon sa Maestranza. Walang signal dito. Walang signal dito mga bayan. Yan, at mamaya-maya ay uh, mag-live ako doon sa may ano, no, sa may Esplanade mga bayan. Walang signal dito, malapit sa Quiapo ay talagang lalo walang uh, signal sa Quiapo. Dito sa may uh, MacArthur Bridge mga bayan, kanina ang daming tao dito na ano na naglalakad na mga deboto, ang dami. Yan, saglit lang ha. Pabalik tayo doon sa ano, sa may yan o, yung uh, ano mga bayan, oh, yung uh, Esplanade nandito. Ang Ilog Pasig, ayan. Kanina ang daming uh, naglalakad dito sa may uh, MacArthur Bridge mga bayan, ang dami.